Magandang araw na naman sa inyo mga kabayan. Ay ako'y narito ng aking anak. Nakiusap sa akin. Ang sabi, ipagluto ko daw naman siya ng pansit at mamaya ay meron silang Christmas party doon sa kanyang trabaho. Eh parang potluck yata yung handa nila. So, nakiusap na ipagluto ko naman daw siya ng pansit. Aba, ay patitikimin yata ng pansit yung kanyang mga katrabaho. Pansit ni Uno. Ay di are, akin na ipagluluto. Isang mabilisang pansit lang are. Tapos ilalagay ko na rin aking manok. At habang ginigisa ko rin aking manok na rin, lalagyan ko na ng toyo. Lagyan ko na rin ng oyster sauce. Paminta. Asin. Chicken powder. Lagay ko na rin yung aking green beans, carrots. Lagay ko na rin pala yung aking bell pepper. Saka tubig. Lagay na rin ito. Medyo nagbubula ka na rin, kaya lalagay ko na rin ang aking repolyo. Yun, at nakabulak-bulak na rin siguro ng mga 3 minuto. Aahunin ko muna uli ang aking gulay. Saka ko naman ilalagay ang aking pansit bihon. Hintayin ko lang mapalambot yung aking noodles, tapos ibabalik ko yung aking mga sahog na inahon. Ay, di husay na. Luto na. Ang request ng aking anak, ang gusto daw yung walang sabaw. Ay, ayos na ayos na. Saktong-sakto yung aking pansit sa aking sabaw. Naiiga yung sabaw, luto naman yung pansit. E di, husay na husay aray. Ayos na, ibabalik ko na rin aking sahog.
Ay nadali na nga, ay paanahin. Para na kayo, tayo kakain na.